Oh, sino may gusto na ano, kabute? Kabute ng ano, ng mais. Oh, kabute.
Kabuti. Kabuti ti Tagalog.
Yan. Kabute ng mais. Sino nakakarelay nito? Eh, ano na?
Say,
Comment, comment na kayo, comment na. Baka mapadalahan ko kayo. <laughs> Oh, ayan, oh, dami, dami.
la, gatang.
Oh.
Para gusto yung bumili ko naman.
Dami dito sa amin, sa bukid, sa cornfield, madami.
Ang Ilocano, lapanos.
Ayan.
Sa Tagalog,
Ang Ilocano daw, lapanos.
ano sa Tagalog?
Sa Tagalog nga is kabute.
Ah, Tagalog daw kabuti. Sa English naman, mushroom.
Mushroom. Yan. Oh, sino may gusto? Tapos may ano pa tayo dito? May
Asisi. Sa iba na.
sa Ibanag daw is inasi, sa Ilocano is kwantong, sa English is spinach. Yan. Oh. Comment na, comment na. Baka ano, mapadalan ko kayo, mabigyan ko kayo. Yan. Tapos bukas harvest tayo ulit ng ano, yung mushroom sa ano, sa supot ng simento. Yan. Ang dami kami kumukuha kanina, kaso lang bigla umulan. Ayan, ang dumi-dumi, yung putik-putik. Pero kung gusto mong mag-ulam ng kabute, oh,
Ito ang miracle vegetable. Ah, pwede man tumurubo pag
tiyaga lang sa pagpulot. Ang dami sa bukid. Tapos bukas ng umaga, harvest tayo ulit ng ano, kabote sa yung ginawa kong patubuan. Oh, sino may gusto dyan?
No, ang dati nag-comment nga, kwa, pabili nga, o na nakinyam, taon to na alam na tiga.
Oh, sige na, comment na kung sino may gusto. Pakishare na rin. Yan.